At oras na naman, mga kajonggoy. Salamat, Pinoy Yummy, sa hatid mo ang paksiw sa gata. Ang mga sangkap, bawang, sibuyas, luya, check. Samahan na rin natin ng kamatis na pampakinis, check. Gatang manamis-namis, check. At ang pritong talong na hindi lumulutong, check. Samahan na rin natin ng baboy na pampabata, check. At syempre, eto na, magigisa na tayo. Bawang, sibuyas, luya, kamatis, ayan na mga kajonggoy. Isabay na natin yung ating fried pork. Pwedeng pwede na. Isama na rin natin yung ating fried talong. Pwedeng pwede na rin yan. Pagkatapos nating igisa, pakuluyan lang ng konti, ilagay ang gata. Na mekos-mekos na lahat yan. Kuluan lang natin ng konti at tapos na ang ating paksiw sa gata. Meron ka ng pang-ulam.